Alright, mag-update lamang po tayo ng mga OLA na nasa list of accessing entities ng Credit Information Corporation. Medyo matagal ko nang hindi nasilip yung accessing entities kung ano yung mga bago nila o mga OLA na nandirito, no? Pero ito, papakita ko sa inyo, lilinawin ko na yung mga submitting o accessing entities na yan ay may dahilan kung bakit kailangan nilang magkaroon ng accredited CIC yung mga OLA. Alright, welcome back mga kajani. Muli, magandang araw po. Pero bago ang lahat ay maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po yung aking mga social media account. Ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga mga kajani, itong gagawin natin is an update sa mga OLA na nasa list na accessing entities. Pero bago natin simulan niya, ito po yung ang kanilang updated as of April 8, 2025. Accessing entity refers to any submitting entity or any other entity authorized by the corporation to access basic credit data from the corporation. Section 3, Article of RA number 9510 or the Credit Information System Act. Ano po yun? Para saan po yan? Yung, ano po kasi, yung accessing entities po kasi niyan, ang purpose niyan is just to makita nila kung yung mga borrower ba, eh, may mga records na mga hindi nakapagbayad ng utang. Like ito, specific sample, no, elaboration niya, no? Accessing entities are entities authorized by the CIC to access its database. This can include submitting entities, institutions that provide credit data to the CIC or other authorized parties. Purpose of the access. Assess creditworthiness. Evaluate the credit risk of their borrower. Credit decisioning, make informed decisions about granting or denying credit. Issuing credit reports. Provide credit reports to consumers through the direct-to-consumer program. Diba? Yan lang po naman kasi ang silbi talaga niyan eh. Hindi porket nasa CIC, mabablacklist na po kayo sa mga bank, sa mga lending companies, sa mga financing, sa mga government agencies, kagaya ng mga sinasabi nito mga OLA na pananakot, pagbabanta sa inyo. Tandaan nyo, tanging karapatan lamang po ng mga yan ay bagsakan ng record natin ng credit score, credit history, credit record. Kung tayo hindi nakapagbayad, pupunta yan doon. Yun yung mga submitting entities po. Iba po yun. Kumbaga parang yung mga submitting entities, sila yung mga OLA na nagpo-forward ng mga record natin pag di tayo nakapagbayad. Itong si accessing, Pwede po nilang silipin yung ating mga record doon sa ibang mga lending companies, mga banks, financing. Pupunta sila rito sa CIC para makita nila kung okay ba yung ating mga record, kung may mga utang ba tayo hindi nabayaran o may mga pending tayo na mga balance, kung sakasakali. Kung mababa ang score, possible na hindi tayo mapahiram. Pero depende pa rin po yung mga financing, mga lending, mga banks, kung kayo papautangin nila kung sakaling mababa ang inyong credit record o yung credit score ninyo, okay? Hindi po automatic na blacklisted kayo. Bali, titignan lang nila kung okay kayong pahiramin o hindi. Kahit marami kayong OLA na mga submitting entities, pero kung yung hiniraman ninyo is mataas yung mga risk appetite o yung okay lang kahit maraming utang, basta nagpapahiram pa rin sila, pero sa mga maliliit na halaga, kagaya ko, meron ako mga OLA na submitting entities, pero nakakahiram pa rin ako ngayon doon sa ibang OLA na may submitting entities, pero hindi, pero kahit may accessing entities din sila, eh nakahiram pa rin ako. Example, Cashalo, nakahiram pa rin po ako sa kanila kahit na meron po ako mga utang doon sa ibang OLA na submitting entities, okay? Kaya hindi po ibig sabihin na meron tayong utang na sa OLA at submitting entities ay blacklisted. Hindi po ganun yon. Linawin ko lang. Baka kasi may magkalat na naman na sabihin na maling impormasyon pinapakalat ko. Basta tandaan nyo, yan po ay gabayan lamang o depende sa mga lending company kung sila ay magpapahiram pa rin sa inyo kahit na meron kayong mga utang sa ibang lending o mga online lending companies. So simulan na natin, no? Ito yung mga una ko pong nakita, no? Medyo nagulat lang ako na may mga bagong pasok eh. Kasi dati hindi ko sila napansin nung una ko silang pinagsisilip do sa accessing entities nitong CIC. Ito, tulad nito. Pero ito sila Cashmart, alam ko dati na to eh. Pero ito mga update ko lang ngayon, mga April 8, kagaya itong nasa CIC. Ito po yung sinabi po nila, ito po yung mga OLA na nasa accessing entities po ngayon. Si Cashmart Asia Lending Incorporation, si Cash Express, medyo maraming <laughs> issue, di ba? Yung mga itong si Cash Express, lalong-lalo na. Ayan. And then, ito talaga yung pinakamaraming issue, si Digido. Pero bukod sa submitting entities na siya, accessing entities na rin siya. Para kasi hindi ko siya nakita nung last na sinilip ko ito, no? Kaya medyo naguluhan ako, but they still <laughs> tinatanggap na pa rin nila kahit na sabihin marami ng issue, di ba? And then ito pa, si Hyphen Lending, yung nakaraan lang na na-raid, si Peso Wallet tsaka si Credit Cash. Pasok na rin sa accessing entities. I'm not sure kung dati pa to, pero kasi nung sinilip ko ito nung huli, hindi ko sila napapansin, okay? Kaya lilinawin ko lang po na hindi ko sila napansin ng mga dating update ko sa CIC, sa accessing entities po. And then, Hupan Lending Technology, ito po si Cashme at si Suki Loan. Nagulat din ako, eh, ako, baka bago, dahil bagong update, ngayon ko lang silip. Pero sa submitting entities, kasama rin po sila ang Hypin at itong Hupan Lending na Cashme at Suki Loan, okay? And then, meron pa rito yung Credibo, yung bago, no? Yung bagong parang buy now, pay later, accessing entities na rin po sila. Kibico Lending, yan, medyo mga familiar kasi ha. Ito mga pinapakita ko sa inyo, medyo marami na nakakaalam na mga OLA, no? Mas marami na kayo mga nahihiraman. Kaya medyo ingat lang kayo sa pag-apply kasi maaaring makompromiso yung inyong mga credit record o credit history. And then si Mabilis Cash, itong si Mali Lending po ito, si Mali Lending, si Mabilis Cash po yan. Isa na rin po yung accessing entities, okay? And then, si Masaganang Buhay Finance, sa mga hindi po nakakaalam, yan po yung lending company ng OLA na Peso Loan, kung di ako nagkakamali. Okay? Kasi maraming tatanong sa akin kung legit daw ba yan si Peso Loan. Ayan, naka-registered po sila sa submitting entities, SEC registered, tsaka sa accessing entities po. Sila po ay accredited ng CIC. Pasensya na kung medyo maulan po ah. And then, sinilip ko pa iba, itong si Palo Financing. Sa mga hindi rin po nakakaalam, ito pong si Palo Financing, IC Cashalo, na kung saan meron po akong loan sa kanya. Na ito, mag-due date na naman ako sa uno, pero nakapag-renew pa rin ako sa kanila. Siguro, pero mababa lang naman. Hindi ako umuutang ng malaki. Talagang tinatry ko lang i-review para sa inyo. And then, PeraJet Lending Corporation, Peso Ready, accessing entities na rin po siya. Ayan po, nakikita niyo po. Tandaan niyo po ah, accessing entities na rin po si Peso Ready tsaka PeraJet. And then si Quark Financing Corporation o si Madali Loan. Itong Prime Global, no, parang narinig ko na, but I can't remember in my mind, no. Hindi ko siya maalintana sa aking isipan kung ano siya. Pero parang pamilyar. Pero Madali Loan, accessing entities na rin po siya, nakakasilip na rin po siya ng mga kliyente na maaaring may mga loan sa ibang OLA. Okay po? Si Money ng SPayLater at S-Loans, credit, ano, accessing entities din po ng CIC. Then, Sophie Lending, si Sophie Lending po si Pinbro, okay?
And then, silipin natin yung iba. Si Akulaku ng Street Corner Lending Corporation, accessing entities din po siya. And then, itong si Tonik, medyo pamilyar na kayo dyan, di po ba? And then, silip pa ulit tayo ng iba. Yung Uno Bank, eh, medyo may narinig ako dyan na nasa Play Store din sila ang kanilang OLA, ay accessing entities din po siya. Then si WeFund Lending, si Juanhan po. Yan po, accessing entities din po sila. Kaya kung mga nabanggit ko pong list, yan lamang po ang mga accessing entities ng CIC na kung saan ay pwede silang sumilip kung kayo ay may record sa ibang mga lending companies at hindi kayo nakapagbayad at magiging dahilan ng pagkakaroon ng mababang credit score ninyo sa CIC. So sana nakatulong ang video ito sa inyo muli. Maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.